Isang makulay na araw po sa ating lahat mga kapintura.
Hello, X.
Ayan, ipapakita lang po natin ngayon for today's video. Ayan o, na kumpleto na po yung ating trabaho dito. Nailagay na po yung main door at saka yung kanyang uh, malaking hawakan, no? Napang, napakaganda. Para kang papasok sa isang mall. So, samahan nyo ako. Ayan, papasok tayo sa loob. Ayan, yung kasama natin, no? May dala-dalang ano, linis. Yan guys, back to back yung kanyang handle na kulay flat black. Ayan, meron na rin pong kortina. So, yung kung may kortinang yan, yung side na yan, ha, gagawin po nilang pa, ano, na gym. Yan, halos ninety percent na po tayo natatapos dyan. Flooring na lang po. Sa painting, halos ninety-nine percent na po tayong tapos. So, naghihintay na lang po tayo dyan ng mga retouch sa mga madudumi pa po ng mga karpintero, mason na gagawin. So, yan guys, so nakikita nyo yung mga eave ceiling nila. Meron silang mga iba't ibang kulay na pintura. So, itong kwarto na to, eh, papasukan natin yan. Kompleto na to, malinis na, may tiles na. Yan. Uh, lalagyan lang na po natin ng grout yung kanyang mga tiles, yung kanyang pader, ayan. Nakikita nyo pong ganyan, pero finish na po yan. Yan, yung mga pintuan na po yan, lagyan natin siya ng kulay black, yung mga groove. Kaya kitang-kita po yung mga design niya ngayon. So, ayan guys, so napakabait po ng aming amo dyan na super po sa mga natagpuan naming mga amo. Iba, iba, iba po talaga sila mag-estima sa mga kagaya nating mga trabahador lamang. Pero ano po sila, napakabait at napaka maunaway sa mga magtat- nagtatrabaho sa kanila. Walang kwenta yung mga pinapasweldo natin, pero sinusuklian po natin yan ng napakaganda na pagsaserbisyo para sa kanila, para mabayaran po natin yung kanilang pinapakitang kabaitan sa atin.
Ayan guys, so napakaganda ng kulay ng kanilang mga ano sa drop ceiling nila. Hindi ko alam kung ilang klaseng kulay na pintura. May blue, may green, may red, may white. Parang Pasko. Ayan o, light green, light yellow. Tapos pagdating dito sa kanilang pinakagagawin nilang gym. Ayan, napakaganda po. So, nagpapasalamat po kami sa uh, amo na natagpuan namin ngayon. Napakabait po nila. So, God bless po sa inyong sa inyo, ma'am and uh, sir. Ayan, thank you po sa kabaitan nyo. Sana po lagi po kayong pagpalain. Sana po ganda po ninyo pakikitungo sa amin. Ayan o. Kompletong ilaw na po tayo dyan. Ayan. So, mega mega love shoutout po sa mga nagsusupport. So, ito po yung pinaka-office nila, mga kapintura. Ayan o. Cabinet naman po, mga filing cabinet na lang po ang tinatapos natin para fully ano na tayo matapos yung mga lalagyan nila mga kung ano-ano man, mga uh, mga resibo, kung ano-ano man po yung dapat ilagay. Yan, may air, air, aircon na sila. Kompleto na ilaw, tsaka eave ceiling, mga ceiling fan. Yan. Kaya nahuhuli na lang po yung mga takip ng cabinet tsaka mga drawers. So ayan guys, maraming maraming salamat po sa mga nagsusuporta sa akin. Kung hindi ka pa po nakasubscribe sa aking channel, ayan, pakisubscribe na po at huwag po kalilimutan yung bell icon na pindutin para updated po kayo sa mga video na aming ina-upload. So yan, maraming maraming salamat po kila Ma'am, uh, Mister and Missus Uh, Malyari. Yan, J, uh, sa Jason Gas Station. Thank you very much.